Sa kabila ng kanyang kapansanan, mas pinipiling maging positibo sa buhay ng fifty years old na si Mang Dario mula Barangay San Miguel, Betis. Napanganak si Mang Dario na may kapansanan. Hindi siya makalakad pagkatapos madiagnose ng polio noong siya ay bata pa. Binata at walang katuwang sa buhay kaya umaasa na lang sa tulong ng pamilya.
Wala, hindi naman ako nahihirapan. Ano lang, tumutulong lang ako sa pagtinda. Para hindi ako na nainip ako sa bahay.
Pilit naman nagpapakatatag sa anak na may cerebral palsy, ang fifty-four years old na si Maribel. Kahit single parent at hirap sa buhay, patuloy na lumalaban alang-alang sa kanyang anak.
Six months lang po kasi lumabas na siya sa akin. Kaya po, na- three months siya sa incubator. Kaya nagkaganyan po siya. <laughs> Sobrang hirap po. <laughs> Kasi po, twenty-three years na rin po akong separate. Nag-iisa lang po din ako na nag-aantabay sa kanya. Dahil siguro po, may plano yung Panginoon sa akin, kaya binigay sa akin na ganyan. Pero hanggang kaya ko po, kinakaya ko.
Kabilang sina Mang Dario at anak ni Maribel sa higit walong daan na kabalen mula sa bayan ng Guagua na nakatanggap ng tulong mula sa Department of Social Welfare and Development, katuwang ang Kapitolyo.
First, pasalamatan taya pu ing kaluguran tamu pung Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Ne po? Secretary Rex Gatchalian ng D S W D. Kaya babanggitan ku la pu kekayu reng tau ngeni, at least balu tamu pu kung kanino kami pu lalapit para manyad saup.
Tung ya pu karing pekisabi na ning kekatang governor ini. Ne, nung atanda na, nung kayari nang dintang, antaya pu linwal ining programang ini. Nya pin pu, pasalamatan taya, siyempre, ing kekatamu pung kaluguran na Governor, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Nanay Baby Pineda. Siyempre pu, kayantabe da pu deng kekatamung board members keni Segunda Distrito.
Bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng higit five thousand pesos sa tulong ng Emergency Cash Transfer Program.
Oo, nagpapasalamat ako, ganun. Nung nabigay nilang pera sa akin, malaking bagay na rin yun. Matulungin si Gob.
Masaya po ako <laughs> dahil kahit papaano po, meron siyang matatanggap na suporta sa gobyerno. Kaya maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po sa tulong at meron po kayong mga ganyang ano po, para sa mga katulad po ng anak ko, sa karamihan. Maraming maraming salamat po. <laughs>
Bukod sa Guagua, namahagi din ng kaparehong tulong sa mga kabalen mula sa siyudad ng San Fernando. Ang E C T ay isa lang sa mga programa ng gobyerno para maipadama ang kalinga ng pamahalaan sa pagbangon ng mga mamamayan mula sa mga trahedya.
Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.